Tara, kilalanin natin ang mga African lions, hari ng kagubatan, pero hindi sa kagubatan nakatira. Karaniwang tinatawag na King of the Jungle ang leon, pero ang totoo, hindi sila nakatira sa makapal na kagubatan. Mas gusto nila ang savannah, damuhan, at mga bukas na kapatagan ng Afrika kung saan malayo ang tanaw at madali silang manghuli. Pangalawa sa pinakamalaking pusa, ang leon ay kabilang sa pamilya ng malalaking pusa, big cats. Pangalawa lang sila sa tigre pagdating sa laki. Ang mga lalaking leon ay maaaring tumimbang ng 150 hanggang 250 kilo, habang ang mga babaeng leon ay nasa 120 hanggang 180 kilo. May baraha ang leon. Ang mga lalaking leon ay kilala sa kanilang mane o makapal na balahibo sa leeg. Habang mas madilim at mas makapal ang mane, mas kaakit-akit ito sa mga babae at mas nakakatakot sa mga karibal. Parang natural na korona nila. Mga babae ang totoong mandirigma sa pagkain. Ang mga babaeng leon, lionesses, ang madalas na nangangaso. Sila ang nagtutulungan para manghuli ng mga biktima gaya ng zebra, wildebeest at buffalo. Ang mga lalaki naman ay kadalasang nagbabantay sa teritoryo. Napakahaba ng tulog, mahilig matulog ang mga leon. Sila ay natutulog ng 16 hanggang 20 oras bawat araw. Kung iisipin, parang mas marami silang oras sa pagtulog kaysa sa pangangaso. Malakas na pag-ungal, ang ungol ng isang leon ay kayang marinig ng hanggang 80 kilometro ang layo. Ginagamit nila ito para ipakita ang kanilang presensya, itaboy ang kalaban o ipatawag ang mga miyembro ng kanilang grupo. May pamilya o pride. Ang mga leon lang ang nag-iisang uri ng malalaking pusa na mayroong pride, grupo o pamilya. Binubuo ito ng mga babae, mga anak at ilang lalaking tagapagtanggol. Ang pride ay maaring may 100 hanggang 40 miyembro. Babae ang matagal sa pride, lalaki ang paikot-ikot. Ang mga lioness ay nananatili sa parehong pride buong buhay nila. Samantalang ang mga lalaking leon ay karaniwang lumilipat o pinalalayas kapag sila ay nasa tamang edad upang hanapin ang sarili nilang grupo. Hindi laging tagumpay ang pangangaso. Kahit mahusay silang manghuli, 30% lang ng kanilang atake ang nagtatagumpay. Dahil dito, madalas silang kumakain ng mga tira-tira o nakikigaya sa ibang hayop gaya ng hyena. Mga maliliit na leon. Kapag ipinanganak, ang mga kuting na leon ay may mga batik o spots sa kanilang katawan. Unti-unti itong nawawala habang sila'y lumalaki, pero minsan ay nananatili ang kaunting bakas.
Isang higanteng fiesta sa pagkain. Kapag may malaking huli tulad ng buffalo o zebra, maaaring kumain ng isang leon ng hanggang 40 kilo ng karne sa isang upuan. Para itong kumain ng mahigit 100 hamburger ng sabay-sabay. Hindi marunong umakyat tulad ng leopard. Bagamat malalakas, hindi kasing galing ng mga leopard ang mga leon sa pag-akyat ng puno. Pero may ilang leon sa Tanzania at Uganda na nakikitang marunong na ring umakyat para makaiwas sa insekto at init. Matibay na samahan, ang mga lioness ay nag-aalaga hindi lang ng sarili nilang anak, kundi pati na rin ng anak ng iba sa pride. Sama-sama silang nagpapasuso at nagbabantay sa mga kuting. Simbolo ng tapang at lakas. Sa kasaysayan, ang leon ay naging simbolo ng tapang, lakas at kapangyarihan sa iba't ibang kultura. Makikita sila sa mga bandila, eskudo at mga alamat. Nanganganib ang populasyon noong unang panahon, ang mga leon ay matatagpuan sa halos lahat ng bahagi ng Africa, Asia at Europe. Pero ngayon, nasa Sub-Saharan Africa na lang karamihan at iilang daan na lang sa India, Asiatic lions. Dahil dito, sila ay itinuturing na vulnerable species. Malalambing din sila kahit mabangis, ang mga leon ay mahilig ding maglambingan. Madalas silang magdikit-dikit, magkusot ng ulo, at magdila sa isa't isa bilang paraan ng pagbubuklod at pagpapakita ng pagkakaibigan. May role ang bawat isa, ang mga babae ay pangunahing mangangaso, habang ang mga lalaki ay pangunahing nagtatanggol sa teritoryo laban sa ibang mga leon o maninila. Hindi laging nag-iisa ang hari minsan. Dalawang hanggang tatlong lalaking leon ang nagsasama para pamunuan ang isang pride. Tinatawag itong coalition at mas epektibo sila sa pagtatanggol ng kanilang grupo. Matagal sa dilim, ang mga leon ay mas aktibo sa gabi dahil mas malamig, mas tahimik, at mas madali para sa kanila na magtago habang nangangaso. Kaya nga tinatawag silang nocturnal hunters, inspirasyon ng maraming kwento. Dahil sa kanilang tapang at anyo, ang leon ay naging inspirasyon ng maraming alamat, mito at modernong pelikula gaya ng The Lion King.